Nakakalungkot kasi 11 months na si baby. So alam niyo na ibig sabihin niyan, gagraduate na siya.
B. Hi.
Hi Sisi, sobrang cute ng cake natin for today's video.
Video.
Nakakatuwa nga si ma'am kasi ang cute ng mga design na pinapagawa niya sa atin sa bento. And yung motif ng cake umiikot lang sa brown, nude, or cream color.
Cake.
Bali si ma'am na yung naghahanap ng design and isisend niya na lang sa akin.
Color.
By the way, sa paggawa ko pala ng bento cake, since hindi ako gumagamit ng toothpick para maglagay ng mga mark, mga times na napapalapad yung mga drawing.
And. Pick. Marks.
Kaya hinahabol ko yung part na nagkamali.
Wing ko.
Yun nga lang ang cons kapag hindi nagamit ng toothpick para mag-mark.
Mali.
Pero huwag kayong mag-alala kasi nagagawa naman natin yan ng paraan.
Lumalapad.
Lumalapad man pero nahahabol pa rin naman natin yung design.
And.
And napagkakasya pa rin natin sa bento. At lalong-lalo na maganda pa rin ang result.
Cake.
Kapag kasi gumamit ng toothpick, dagdag yun sa time na makukonsume.
Ta. In.
Instead na nagda-drawing ka na gamit yung icing, nagdo-drawing ka pa gamit yung toothpick. Pero maganda naman yung gawin, lalo na sa mga beginners, para meron silang pattern.
Pick.
So balik na pala tayo sa dinodrawing natin.
Turn.
Yung color pala ng hair, para ma-achieve yan, gumamit lang ako ng brown na may konting.
Yung 10.
Sa part pala na to, naglalagay na ako ng bibig.
Sa black.
Medyo nahirapan lang ako sa part na yan. Unang nilagay ko ay pink, tapos pinatungan ko lang ng red and ng white.
Yan. Tapos
Ginuhitan ko lang ng brown yung circle ng mouth.
kaso yo.
Sabi ko parang ang layo. So inulit ko lang naman yung part ng may mouth kasi hindi ako happy.
So
Instead na pink yung base, ginawa ko ng red. Tapos pinatungan ko ng white icing, then ginuhitan ko ng brown.
red.
Na lang talaga meron akong palette knife kaya madali ko lang natanggal.
Brown.
So ito na nga, the moment of truth, almost one na siya.
Gal. Isa.
Isang buwan na lang, 1 year old na si baby. Happy ako kasi naging part siya ni Djhorlicious.
Happy.
So ito na pala ang finished product.
Shoes.
I hope na nagustuhan niyo yung bento cake na to. Thank you so much for watching. Babush!